Ito pala ang sinasabi na Trece Martires. First time ko ditong pumunta, kaya hindi ko na rin pinalagpas. Binibidyo ko yung location, remembrance na nakarating ko ng Trece Martires. Kasi pumunta kami ng anak ko, kumukuha siya ng TIN number dyan sa BIR. Sa buong Cavite ata, or dito lang bandang Imus, basta sa Cavite City, baka mayroon rin doon BIR. Dito ng bandang Imus, Tagaytay, dyan banda ang dyan sa Trece Martires ang location ng BIR. Kasi ang TIN number kasi kailangan yan sa pag-apply ng trabaho. Siyan sa hanapin kung may TIN number ka ba. Kaya nagpa-schedule ng anak ko, kumukuha siya ng TIN number. Kaya nung time na yung schedule niya, hindi naman pala niya sinabi na 1 PM pa ang schedule niya, kaya maaga kami umalis. Nakarating kami dyan sa Trece Martires dito ay 10:30, maano pa, mga dalang oras pa. Dalang oras kalahati. Kami magtambay para makuha namin ang TIN number, mag-fill up sa mga kailangan. Kaya pag parking naman, kung magmotor ka, mas madali. Kahit na dito bandang probinsya na to, malayo sa Maynila, matraffic pa rin. Pero mas komportable kung magmotor ka. Kasi mas madali mong marating. At ang motor makasingit-singit talaga dyan sa daan. Ang problema lang pag magmotor ka, kung abutan ka ng ulan, yun lang ang problema dyan. Pero kung gusto mong madali, eh mas maganda magmotor. Yung parkingan naman ng motor dito sa gilid, harap mismo ng BIR. Mayroon namang parkingan para sa mga motor lang. Hindi naman ganun kahirap ang parkingan kasi ina-arrange naman ng mga parking boy dyan. Kung sinong magpa-parking, yun nga lang magbabayad ka. Kailangan mo talaga rin yan. Eh, para naman magpapasalamat ka doon sa nagbabantay sa motor mo. Ito yon, ditong gate na to. Pasok ka dito may gate, yung blue na gate na yan. Pasok ka, kaliwa ka dyan, yan. Dire-diretso ka lang. Kasi hindi namin alam kung saan talaga kumukuha ng TIN number or TIN number yung card niya. Nagtanong kami dito sa may gwardiya. Ito yung malaking building. Tinuro kami ng gwardiya, hindi dito, doon sa likod. Doon pa kami sa gilid, sa kabila, ay liko kami dito sa kaliwa. Yung medyo maliit na building dyan, sa may katabi ditong malaki, doon pala kukunin ang TIN number na card. Kaya pagdating namin doon, Papasok ka sa may, tingnan mo sa may kanto, itong kanto na to, papasok ka dito, diyan. Pasok ka lang dyan. Diretso ka lang, pasok. Pababa, yung gilid. Ayan, diretso ka pa. Bababa ka pa dyan. Yung maliit na pinto dyan, papasok yan, may pinasukan dyan. Ito na yung ano, dito ang releasing ng TIN number at saka card. Kung kumuha ka ng TIN number at saka card, dito ang releasing. Pagkatapos, sa tagal namin kasi tambay dito, tapos namin kumuha, yan, uwi na rin kami. Dito nakatambay yung motor. Yan, di naman mawala yung mga ano mo dyan, nag-iwan kasi mayroon talagang nagabantay dyan. Ayan, yung motor ko na yan. Ito. Tapos, pagkatapos namin kumuha, diretso na kami uwi. Kasi pagod na rin.